Hi guys! Andito na naman tayo sa Mujin Hanbai or unattended sale ng mga gulay. Guys, may broccoli. one hundred eighty yen. Yan. Ay, ang lalaki guys, oh. Bibili ako. two hundred yung malalaki, oh. May plastic na siya. May cabbage. Cabbage tsaka lettuce. Yan guys, lettuce. Ayan, may kinkan. Bibili tayo at, at ito yung alkansya. Bibili tayo, no? Guys, ito, dalawang broccoli, dalawang cabbage at lettuce. Ang aking babayaran, ito po ay eight hundred thirty yen. Ihulog natin dito. one, three, four, five, six, seven, eight, thirty. Ayan. one, two. Yay! May gulay na ako. Ay, magpakita ni Kuya kasama ko. Pinabalot na namin. Thank you. Guys, ayun sila. Sila na may namimili. Ayun. Asan na? Hindi ko makita. <laughs> Mati ah. Guys, ayun no, namimili din sila doon. Ayan. Iniwan na ako nung isa, oh. Nakabili kami ng gulay. Yay! Ureshi! Guys, ayun yung Mujin Hanbai, oh. Ang dami nilang binibiling gulay. Tata. Ureshi desu. Atsui. <clears throat> Tagsang, ayun. Namili din sila. Naka eight hundred thirty yen kami. Ang daming, ang daming bitbit ni Kuya. <laughs> Mabigat? Gambat eh. Dapat malaking bag dinala natin eh. Ay, magpakita kasi niya. <laughs> Kita din siya. Di ba? Dapat yung malaki doon. May malaki doon. Maganda pa. Ayan. Ang dami niyang bit-bit. Oh. Ayan.
Ayun guys, yun, doon yung bilihan ng gulay. Umikot lang kami. Si kuya nauna na oh. Sabi ko magdala siya ng malaking supot. Eh tamad. <laughs> May dala ko na. Sabi niya saan ako pupunta at may dala pa ako. Eh magaang lang naman at nandyan yung pitaka. Nabalik ko ba yung pitaka ko? Parang nal- nalimutan. <laughs> Buti na lang marami ako laging barya. At guys, dagdag ko lang sa video na ito. Kahapon galing na ako sa dentist. Ay, salamat po at hindi binunot kasi pangalawang ipin naman. At ngayon may pasta muna siya at may gamot. At pin- pinatay na nila yung nerve para <laughs> may gawin na sa <laughs> pinatay na nila yung nerve para ano, hindi sumakit yung ipin ko. <laughs> Ah, para ano, at babalik na naman ako Sabado. Ayan, isa clear na. Doon na lang sa big hospital ko ano yung resulta ng isa kong check-up, ng biopsy. Kaya medyo nabuhay na akong loob. Ang sakit guys, Diyos me. Isang katerba na tusok na anesthesia. Tinitiis ko lang, fight lang, fight lang. Pray lang ako talaga. At alam ko na may matatapos naman yan. So, sabi, oh, susunod na ulit na reservation niya. Every Saturday na lang pagkasama ko si Lolo Velo. Ting day off niya. Kaya may pasta siya, may gamot pa rin dito. Ang sakit. Pero wala na, pinatay na, pinatay na yung nerve kasi at sasakloban na naman ng bagong silver yata. Ayan guys. Pa paaraw ka, uy. Dito ka sa may araw maglakad, uy. Para umitim-itim naman tayo. Para ang bilis namin ng paglalakad, ah. Ang bit-bit kuya. Uy, anong ginagawa mo? Ang lalaki yata yung nakuha kong broccoli, no? Pinakyaw na yata nila. Sana tatlo, no? Ha? two hundred naman yung broccoli, hindi one hundred eighty binili ko. Maglalako ka ng gulay. Maglalako na daw siya ng gulay. Dapat nga, buti nga may supot na eh. Dati walang supot, bit-bit ko ganun lang, oh. Hirap na hirap kaya. Marami naman ako supot dun eh. Meron akong Adidas na supot dito sa ano ko, yung magandang supot. Kaya lang hindi pwede pang gulay yun. Pang mga damit lang, mga ganun. Ay, Diyos. Salamat po. Ayan, pauwi na kami. Nagpa-araw talaga lang, no? Oo, nabigatan ka tuloy. Ang broccoli, araw-araw tayo kakain. Ako po. Yan, paborito kasi yan ng bunso din. Ginagawa niya kanin yan. Parang yan na lang. Hindi mawawala ang broccoli. So, yan tayo guys.
<laughs> Lalakad siya. Sa Shiburi kami ni Kuya din eh, no? Kasi busy siya eh. So, ayan. At yung nabasag na paso na, na ano ng aking apoy, naitanim na rin namin yung jade plant. Thank you po. Whew. Whew. Ma, ha, mainit, magandang araw. Medyo may hangin. Pero winter pa po, no? <laughs> Pero para na siyang spring. But not yet come spring. Ayan siya, guys. May pollen na lumilipad. Okay. Sinisipon at ayan. Na, nag-umpisa na yung ano, pollen allergy. Yan naman ang ano ng Japan. Ayan, guys. So, ayan. Lakatayo na naman yung ating camera kasi maalwan po yung ganito. Titinda kang gulay? <laughs> Nabigatan ka. Ang litlit kasi nun, binit din na lang supot talaga. Tamad magbitbit. Ayan, may lalaga na kami. Yehey! Sana pupunta kami sa bilihan ng prutas dun sa South Village. Hindi na nga ako makano kasi medyo kakagaling natin ng dentist. Baka tayo mabinat. Sabay ganun. Okay na rin po yun. At sabi ko, may gulay dun. Sabi ni Kuya, may gulay ba talaga dun? O, hindi nakita niya yung katotohanan. O, diba guys? Ayan ang bahay. Wala na yung sasakyan ni Bunso. Sana binitbit natin hindi hila-hila ko eh, no? Ito na kami! Yay! Thank you po. Yan. Lagyan mo yan dyan, kukunan natin. Hi, andito na kami guys. Ayan yung na-harvest namin na ano, wala na rin. Thank you. Ooh.